Welcome back mga kaklan. Ngayong araw po ito, usapan po natin ang TYEMPO ng malatuba. Ngayon sasabihin ko sa inyo kung ano yung TYEMPO ng malatuba base sa hugis ng buwan. Ah, pakita natin yung malatuba natin. Di lang natin kukunin kasi man-hitter yon, kaya pakita lang natin kung anong itsura at kulay ng malatuba. Ayan, ayan po yung malatuba. Ayan. Baldado yan. Ginawa ng broodcock kasi baldado. Nakapasa na yan sa exam. Ayan. Pag lapitan natin, eh, papaluin tayo. Kaya, ayan, hindi lang natin hahawakan. Ayan o. At yun po yung kulay ng malatuba at saka kanyang itsura. Di lang natin hinawakan kasi talagang namamalo. Kaya nasa malayo lang tayo. Pinakita lang natin kung anong kulay yung malatuba. Yun po yung nakapasa na po sa exam. Kaya ginawa nating broodcock kasi baldado na siya. Kaya dinala kong magparami ng malatuba. Sabihin ko sa inyo kung ano po yung TYEMPO ng malatuba. Eh, nasa new moon po yon. Yung malatuba is pangalawa po sa mga may pinakamataas na score sa panahon ng new moon. Yung una po ay yung sinibalang, tapos pangalawa is talisayin. At yung malatuba at saka pula is parehas lang po sila ng score. Kaya kung magkakaroon po ng tapatan ng pula at saka malatuba is magbabase na po tayo sa kulay ng paa. Kaya pag malatuba yung ginagamit nyo sa panahon ng new moon, huwag nyo ipare sa talisayin tsaka sinibalang kasi sila po yung mas pinaka-dominante sa panahon ng new moon. Kaya iwasan natin na matapat natin yung malatuba natin sa talisay at saka sinibalang. Yung malatuba po is talagang namamalo, kaya subukan natin kunin siya para mapakita natin sa inyo ng malapitan. Kaya kunin natin, pakita ko sa inyo.
Ayan, ito yung malatuba. Uh, kinuha natin. Ayan. Uh, kita nyo yung sa may dibdib. Ayan, parang binabae, pero malatuba yan. Ayan. Ang kaibahan po sa malatuba at saka sa gold, eh yung sa buntot. Pag malatuba is itim po. Ayan, kita nyo naman itim. Pero pag gold, ito talagang kulay gold talaga siya. At saka yung balahibo dito sa may bandang likod at saka sa buntot. Kaya madaling malalaman natin kung ano yung kulay na malatuba at saka gold. Ayan, ito yung malatuba. At yun po yung malatuba at saka yung tiyempo na nasa new moon. Kaya iwasan natin mapares yung malatuba natin sa talisayin at saka sinibalang kasi hindi ko masasabing mataas yung tsansa ng kanilang pagkapanalo. Tsaka kung bago pa sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe tsaka click yung bell button para update ka sa ating mga bagong video ilalabas. Ikaw na di pa nakapag-subscribe, eh mag-subscribe ka na para malaman mo yung pamamaraan natin sa pagmamanok. Hanggang sa susunod, bye-bye!